Nicole Ramos.
You've got talent, you've got it all. The time has come.
Hello, Natalie.
Hello po.
Ah, ano po yung full name ni Natalie?
Ako po si, si Natalie Nicole Puga Itanji Ramos.
Ilan taon na po si Natalie?
Five years old po.
Five years old. Sino yung kasama mo ngayon, Bunso?
Si Tita Adi po at saka po si Toto, si Lolo po at saka si Lola at si Ate E K po at saka po si ano,
Ayan, ang daming... Sorry. Ah, bigyan mo nga sila ng isang malaki, malaking, malaking kaway. Kaway mo sila. Dami mong supporter pala ngayon. Ayan. So, nag, nagbabakasyon ka rin ngayon? May pasok kayo ngayon or wala po?
wala po.
Wala po. So, ngayong bakasyon, saan mo gustong pumunta? Sa beach ba? Sa Baguio? Or sa bahay lang? Sa bahay lang.
Opo.
Opo. So, sino makasa sino makalaro mo sa bahay?
Sila Tito Macho po.
Ayan, sila Tito Macho. Ano yung favorite mong nilalaro kasama sila Tito Macho? Naglalaro ba kayo ng taya-tayaan?
Opo.
Ayan. So, ngayon, pa syempre, napapagod kayo maglaro. Ano yung favorite mo merienda after maglaro? Ano yung kinakain nyo after nyo maglaro? Ano yung merienda?
Tinapay din po.
Ayan, tinapay. So, ano yung hilig na ginagawa ni Natalie? Mahilig ka bang mag-drawing, magkanta, magsayaw?
Kumanta po.
Ayan, kumanta. So, kakanta ka ngayon?
Opo.
Opo. So, sino ang idol mo sa pagkanta?
Sana po.
Ah, sana ang kakantahin mo ngayon. So, yan.
Po.
Ah, sige, excited. Alam ko excited ka na at excited na rin kami makita yung talent mo. Good luck!
Friends, let's welcome M zero two zero, Natalie.
Sana ang buhay ay walang dulo o hangganan. Sana'y wala ng taong mahirap o mayaman. Sana'y isa ang kulay, sana'y wala ng away, Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin. Sana'y magkatotoo. S- Sana'y laging magbigayan. Sana'y laging mag...
Thank you so much. Now.